Viral ang isang cooking vlogger na nagluto ng puwet ng baka. Pero alam nyo bang sa La Loma sa Quezon City, matagal na palang patok ang pagkain ng puwet naman ng baboy. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Sabi nga nila, bad mag-aksaya ng pagkain, ubusin, huwag magtapon, maraming nagugutom. Lahat kakainin kahit puwet pa yan ng karne, syempre.
Hindi naman nabago ang pagkain ng puwet ng manok. Solid kung barbecue pa nga, pero nito lang nang mag-viral online ang content ng isang cooking vlogger, ang niluto niya kasi, kinilaw ng puwet ng baka. Wow, sarap! Pero wag kayo, dahil hindi papahuli ang puwet at putot ng baboy. Dito sa Lechon Capital sa La Loma, normal na po yan.
Alam mo naman ang Pilipino, hindi ba? Pag quite unique at masarap naman, eh, at honestly, masarap talaga ang tumbong ng baboy at tumbong ng baka. Kaya lang, it quite intriguing kasi pag narinig mong tumbok ng baboy, ang ginagawang barbecue or any uh, approach of cooking, hindi ba?
Kwento ni Mang Ramon na may-ari ng isa sa mga lechonan dito, patok na patok ang laman ng puwet ng baboy sa kanilang giant barbecue. Oha, baka natikman nyo na. Sinasama rin yan sa mga ibinebenta nilang barbecue na batok, atay, puso, baga, kidney at lalamunan ng baboy. Para po kasi sa mga hindi nakakaalam, inaalis po yan kapag naglelechon. E alangan namang masayang at itapon na lang, di ba?
Pero karne pa rin yan, hindi ba? Yun nga lang, meron siyang sarili niyang uh, identity. At hindi, hindi normal kung lulutuin mo particularly, hindi ba? Pero kung iisipin mo, karne pa rin yan. Katulad na pwedeng adobong tumbong, yun na, barbecue tumbong, hindi ba? At pwede naman ihalo yan sa mga gulay. Eh, pwede naman i-consider niya specialty kasi
Malaman at manipis ang taba ng karneng ito. Mas maliit kumpara sa baka dahil tinatanggal ito sa mga baboy na leletsyonin. Sakto lang ang gupit sa karne para magkasya ang kawayan o bakal na gagamitin para tuhugin ang baboy at maisabit sa bagahan. At huwag din daw mag-alala dahil bago raw ito lutuin ay dumaraan muna ang karne sa sanitation authorities.
dito sa La Loma, kaming lahat ng mga lechoneros, dumaan kami sa proper sanitation na uh, inspection. At ang lahat ng baboy na kinakatay namin, take note ha, we are under the supervision of the, of the Quezon City Veterinary Department. So it means lahat ng karne o baboy na kinakatay dito ay under the supervision nila. Kinakailangan talaga eh high, yung high, of highest quality ang karne mo.
Para sa may gustong sumubok ng tumbong ng baboy, ugaliing bumili sa mga permitted na tindahan o lutuan. O kaya naman ay huwag kalimutang linisin ito ng mabuti kung kayo naman ang magluluto. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.